Maraming misteryosong lugar sa mundo, pero alam mo ba na may mga destinasyon na bawal pasukin? Delikado, nakakatakot at puno ng sikreto. Narito ang pitong lugar na hindi mo dapat puntahan. Tara, alamin natin. Sa baybayin ng India, matatagpuan ang North Sentinel Island. Nakahiwalay dito ang Sentinelese tribe na tumangging makipag-ugnayan sa kahit sinong dayuhan. Ang sinumang lumapit dito, madalas ay hindi na makakabalik pa ng buhay. Area fifty-one, ang sikat na military base sa Nevada. Pinaniniwalang dito ginagawa ang mga eksperimentong tungkol sa mga advanced weapons at posibleng mga alien. Mahigpit na pinagbabawal ang paglapit dito. At kung papasok ka ng walang permiso, tiyak na huhulihin ka. Pangatlo, Snake Island. Isang isla sa Brazil na tirahan ng libo-libong golden lancehead vipers. Isa sa pinaka nakakamatay na ahas sa buong mundo. Dahil sa sobrang peligro nito, ipinapatupad ng gobyerno na off-limits ito sa lahat. Chernobyl Exclusion Zone. Noong nineteen eighty-six, sumabog ang nuclear power plant sa Chernobyl. Hanggang ngayon, may mga lugar dito na lubos pa ring radioactive at nakakamatay. May mga tours ng piling bahagi, pero karamihan ng zone ay sarado pa rin para sa kaligtasan. Ikalima, Poveglia Island. Isang isla sa Italy na tinaguriang haunted noon. Dito iniiwan ang mga taong may sakit at kalaunan, ginagawa itong mental asylum. Hanggang ngayon, maraming naniniwalang ligid ng masasamang espiritu ang buong isla.
Ika-anim, Fukushima Exclusion Zone. Matapos ang lindol at tsunami noong two thousand eleven, sumabog ang nuclear power plant sa Fukushima. Maraming bayan ang iniwan at nanatiling ghost town hanggang ngayon. Mataas pa rin ang radiation kaya delikado itong pasukin. Ikapito, Mount Everest Death Zone. Ang pinakamataas na bundok sa mundo ay hindi puro kagandahan. Sa taas na lampas na walong libong metro, tinatawag itong Death Zone dahil sobrang nipis na ng hangin at maraming climbers ang namamatay dito. Maraming katawan ang naiwan dito na nagsisilbing babala. Ang mga lugar na ito ay nagpapaalala na hindi lahat ng misteryoso ay dapat tuklasin. May mga lugar na mas ligtas panoorin mula sa malayo kaysa pasukin ng personal. Ikaw, sa pitong ito, alin ang pinakakatakot para sa iyo? I-comment lang sa iyong sagot at huwag kalimutang i-like and share ang ating video. At hanggang sa muli, mga Kaalami T V!